Tatawasin talaga yan.
Siguro di na ako
Dapat pag kuntari, pag sabi Valenzuela, wag muna kasi sigurado pag pumunta ka Valenzuela, magdahilan yung sasakyan mo.
Nag-post ka nitong huli dun sa vlog mo. Dapat pala hindi na ako nag-like eh.
Yun lang, dapat di ka nag-like.
Hindi ka na.
Hindi na. Ay, gabi na. Umabol na natin, no? Gabi na. Wala na po, di naman siya nanginginig eh. Kanina, pag dadaan mo, nanginginig.
Ay, habang gumagano, ganun-ganun ako dun sa daan eh.
Subukan mo i-drive. Doon malakas yan eh. <laughs> Ibaba mo lang, i-handbrake mo lang. Yan, kumakadyo tutol, tapos malikot yung RPM. <coughs> Oh, nawala. Nawala siya eh. Nawala. Natatakot eh. Natatakot. Hindi siya lumabas eh. Oo. Oh, natatakot. Wala, hindi lumabas mga idol. Kanina nung dumaan sa akin, ang likot ng RPM ngayon oh. Nandito na siya shop. Ayaw, ay lumabas. Yun lang, yun ang pinakamasaklap dyan. Ayaw. Oh. Kahit anong gawin niya, ayaw talaga lumabas. Pero kanina nung dumaan, lumabas, yun lang, natatakot siya. Wala. Wala tayong matukuhang ano. Ayaw oh.